Nakita ni Isaiah ang tila pagseryoso ng mata ni Ricky matapos ang buzzer beater shot ni Flores. Nakita rin niya na napatingin ito sa direksyon kung nasaan nakaupo si Gob at ang mga OMPL committee. Mukhang naalala raw nito ang napag-usapan nila kagabi nito sa bahay. Maging siya nga ay nagulat din sa naging pag-uusap nila ni Gob noong nakaraan tungkol kay Ricky Mendez. Sinabi kasi niya sa gobernador na interesado siyang ipasok sa Ormin team si Ricky, kaso mabilis nitong nireject ang kanyang suhestyon. Pinaliwanag din naman niya kung bakit gusto niya itong mapili, kaso parang iba raw si Gob ng araw na iyon. Ayaw nilang i-accept si Ricky Mendez sa lineup ng provincial team. Alam ni Isaiah na ang height ni Ricky ang magiging issue, pero hindi niya akalaing hindi tatanggapin ng gobernador ang kanyang paliwanag. Sarado ang isip ni Jerry kay Ricky. Sarado ang isip ni Jerry kay Ricky. Hindi ko alam kung ang height ba talaga nito ang rason, pero parang sa datingan ng salita niya ay tutol na tutol ito. Sabi na nga lang ni Isaiah sa sarili. Pagkatapos nga noon ay sinabihan na nga niya ang kanyang mga players na magpahinga sa 30 minutes half-time break. Sir, mag-CCR lang po ako. Biglang wika naman ni Ricky at sinabi nga rin ni Isaiah na siya ay sasabay na rin dito. Habang naglalakad nga sila ay pasimpleng tinapik ni Isaiah ang balikat ni Ricky. May problema ba? Parang sumeryoso ka masyado. Po, hindi po. Wika naman ni Ricky na may kasama pang ngiti para sabihing wala. Dahil ba nakita mo si Gob at ang komite ng OMPL? Nakita kong tumingin ka kanina sa pwesto nila. Mahinang wika nga ni Isaiah at nakalabas na nga sila sa court area at ngayon ay naglalakad na sila sa hallway papunta sa CR. Hindi naman agad sumagot si Ricky. Hindi niya alam kung naapektuhan siya sa sinabi ni Sir Isaiah kagabi sa kanya, pero hindi raw niya ito dapat dalhin sa laro. Naisip din naman niya ang punto ni Nagob. Maliit siya at marami ring may kayang gawin ang mga nagagawa niya sa bigger leagues. Maaring dito sa Mindoro ay kahanga-hanga ang kanyang ginagawa, pero kung may isang 6-footer siyang makakalaban, pareho ng bilis niya, ay mukhang hindi iyon magiging maganda para sa kanya. Hindi lahat ng mas malaki sa kanya ay mauunahan niya o maaagawan ng bola bago pa magpakawala ng jump shot sa kanyang harapan.
Halimbawa na nga lang ang ginawa ni Mover kanina. Sakto ang timing niya, pero dahil mas mataas pa rin tumalon sa kanya ito ay hindi talaga niya maaabutan ang bitaw nito sa bola. Hindi rin nga sila makakasiguro kung matatambakan nila ang mga makakalaban nila sa Maharlika League. Pagdating sa crucial minutes ay mas lalong ite-take advantage ng mga ace players ng ibang team ang kanyang height at baka nga siya pa ang maging dahilan para matalo sila. Ito ay sa kadahilan ng hindi niya kayang pigilan ang isang simpleng jump shot kung mas mataas sa kanya ang makakatapat niya. Maraming dapat isaalang-alang kung siya ay paglalaruin at siguradong kahit anong bilis niya, kung mabilis din ang magiging kalaban niya at mas mataas ay pwedeng ikatalo nila ito sa bigger leagues. Nakukuha ni Ricky ang posibleng dahilan ng pag-aalinlangan ng OMPL committee sa kanyang kakayahan. Kahit ilang beses na siyang nakagawa ng malulupit na games dito sa OMPL, ay mukhang kulang pa raw ito para maniwala sila na may ibubuga siya sa bigger leagues. Inoferan ako ng Makati Blazers, ng Batangas at pati Palawan. Pero bakit kaya dito sa amin ay parang iba? Naitanong na nga lang ni Ricky sa isip at ngumiti siya kay Sir Isaiah. Ibig sabihin ba nito, hindi magaling kumilatis sa mga nag-offer sa akin? Ang gulo ni Nagob. Okay lang po ako, huwag kayong mag-alala. Hindi kami matatalo sa game. Mas magandang nasa atin po ang momento para sa semis next week. Sabi nga ni Ricky at binigyan niya ng kalmadong ngiti si Isaiah para hindi na ito mag-alala. Kung ayaw naman po sa akin ng komite ay wala na po tayong magagawa. Siguro mas magandang i-accept ko na lang ang offer noong iba. Hindi naman pwedeng huminto ako dahil hindi ako tanggap ng hometown ko. Tama po ba? Dagdag pa nga ni Ricky at pagkatapos noon ay dumating na nga sila sa harapan ng men's CR. Napailing na nga lang si Isaiah at napakuyom. Akala kasi niya ay lusot na si Ricky kaya niya sinabi ito kay Gob pero hindi pa rin niya akalaing marereject ni Jerry ang kanyang suhestyon. Kailangang makausap ko ulit ang isang iyon. Iyong mga kasama niya sa committee. Marurunong ba silang pumili ng players? Nasabi na nga lang ni Isaiah sa isip at sumunod na rin siya kay Ricky sa loob. Matapos ang ilang intermission numbers sa halftime ay tumunog na nga muli ang buzzers at makikita na muli ang pagpasok ng mga referee sa loob ng court. Sumilbato na nga rin ang mga ito at nagsipaghanda na nga ang mga players na ipapasok ng dalawang team. Dito na nga rin nagsimulang mag-ingay ang mga manonood para suportahan ang kanilang pambato na Team Calapan. Sabay-sabay at sinkronisadong cheer na ang maririnig ng mga taga-Mansalay. Hindi na nga marinig ang kanilang cheer para sa Black Knights at mas lalo pa raw itong lumakas nang tumunog na rin ang malaking tambol at ang mga pampaingay na dala ng ilang grupong taga-Calapan.
Salome, Francisco, Alcoba, Punsalan at Magbuo ang line-up ng Mansalay. Nang makita naman ito ni Mover ay pinagtatapik na nga niya sa likod ang kanyang line-up. Kaya na ninyo ang mga iyan, Romeo. Magkakasama ang tatlong teenagers nila. Mukhang pagpapahingahin muna nila ang kanilang mga key players. Wika pa ni Mover at tumango naman si Romeo Baltasar. Nagwala nga ang mga kadalagahan nang pumasok na rin si Jake Marcos. Baltasar, Marcos, Troy, Trey at Kumar ang ipinasok ng Calapan Beasts. Sa Mansalay nga ang bola at pagkakuha ni Salome sa bola ay napaatras siya nang lumitaw bigla sa kanyang harapan si Baltasar. Muntik na. Mahinang wika ni Baltasar na kumaliwat kumanan sa harapan ni Salome. Pass me the ball. Biglang wika naman ni Alcoba na mabilis na lumapit kay Salome. Pagkakita nga ni Andrew rito ay mabilis niyang ipinasa rito ang bola na siya namang hinarangan ni Baltasar. Kaso biglang nagkangitian sina Alcoba at si Salome na nilampasan si Baltasar. Isang fake ang tagumpay na napakagat ni Andrew at tuwang-tuwa siya dahil isa ito sa mga itinuro sa kanya ni Coach Mendez. Tagumpay nga nilang naitawid sa gitna ang bola. Bigla ring huminto si Salome at bumigla ng pasa sa lumitaw na si Francisco na ginamit ang screen ni Magbuo. Isang tres agad ang pinakawalan ni Terence kaso biglang lumitaw si Trey Agoncillo at hinampas ang bolang binitawan nito. Tumapon ito sa audience area at sa paglapag nito sa harapan ni Terence ay umiiling-iling pa ito. Alam ko ang galawan mo bata, sabi pa nga ni Trey na nasa plano talaga na takutin ang mga teenagers na players ng Mansalay. Bumalik naman sa Mansalay ang bola at dito na nga mabilis na sinambot ni Andrew ito mula sa kanyang kuya Marlon. Pagtapos nga noon ay bumigla ng atake si Salome nang bigyan siya ni Magbuo ng screen para maiwan si Baltasar. Kasabay rin nga nito ay ang paghabol ni Marlon sa kabila at nang makita ito ni Trey ay parang alam na niya ang mangyayari. Dito na nga ginawa ni Andrew ang pasa kay Magbuo at isang pick and roll play iyon. Inatake nga ni Magbuo ang basket at sa pagtalon niya papunta roon ay nabigla na lang siya nang may binanggaan siyang kalaban na mabilis na pumwesto sa kanyang harapan. Bumagsak iyon ng pahiga at kasabay nito ay ang pagsilbato ng referee. Natawagan si Magbuo ng offensive foul at makikita naman ang pagpalo ni Trey sa kanyang dibdib habang nakangiti sa sentro ng kalaban. Sumigaw pa ito na ikinangiti naman ng kakambal na si Troy na agad itong itinayo. Mag-ingay kayo, wika pa nga ni Trey na mabilis na pumunta sa harapan ng crowd na nasa likuran ng basket. Doon na nga dumagundong ang malakas na cheer para sa Calapan. Ikinakuyom naman ito ng kamao ni Marlon Magbuo dahil nginisian pa siya nito. Mayabang ang isang ito ah. Sabi nga ni Marlon na agad namang tumakbo na sa side nila para dumipensa.
Ngayon nga ay makikita si Baltasar na sinusubukang agawan ni Salome. Kaso mabilis na nakokontrol ni Romeo ang bola at sa muling paglapit ni Salome ay dito na nga siya kumanan na sinabayan niya ng biglaang pag-sidestep pakaliwa na nilagyan pa niya ng kaunting pagbunggo sa kanyang defender. Napadiretso nga si Salome at napaupo sa sahig. Si Romeo naman ay bumigla rin ng step back at doon na nga siya nagpakawala ng isang tres na humalit sa basket. Wish! Sambit pa nga ni Romeo nang nginitian na lang si Salome na napakuyom ng kamao nang itayo siya ni Magbuo. Hindi ito maganda. Talo ang second unit natin. Sabi na nga lang ni Gerald at nang mapatingin naman siya kay Ricky ay makikitang seryoso lang itong nanonood sa nangyayari sa loob. Kailangan nila ito para matuto sila. Sambit na nga lang ni Ricky at napatango naman si Gerald. Bumalik ang possession sa team ng Mansalay at ngayon nga ay mabilis na umiikot si Trey para i-double team kung sino ang magdadala ng bola. Iniwanan nga nito ang katapatang si Punsalan. Mabilis namang ipinasa ni Troy ang bola kay Alcoba na walang takot na inatake si Troy na napaseryoso dahil sa lakas na mayroon nito. Napadiretso si Troy at dito na nga bumigla ng hinto si Alcoba. Napaseryoso pa nga ang mga mata nito nang lumitaw ang palad ng isang player ng kalaban sa kanyang harapan. Si Trey Agoncillo ito at makikita ang pagngiti sa harapan ni Alcoba. Kapwa na silang nasa ere pero isang mabilis na bali sa bola ang ginawa ni Dwayne at isang extra pass papunta sa walang bantay na si Punsalan ang kanyang ginawa. Pagkasambot ni Punsalan ay mabilis niyang itinira ito kaso naabutan ito ni Kumar at pinalo nito ang bola padikit sa board at kasabay nito ay kinuha na nito ang rebound. Dahil sa defensive play na iyon ay nagwala lalo ang crowd at sina Trey, Troy at Romeo ay nakalampas na kaagad sa gitna ng court para sa fast break. Dito na nga agad na ibinato ni Kumar ang bola. Kaso napaseryoso ang lahat nang talunin ito ni Magbuo. Inagaw nito sa ere ang pasa ni Kumar at dito nga ay napahakbang din ito para pigilan ito. Subalit iniiwas ni Marlo ng bola at bumigla siya ng talon palayo mula rito. Napaseryoso si Mover sa galawan ni Magbuo dahil isang hook shot ang pinakawalan nito na hindi naman naabutan ng kanilang sentro. Hinalit nito ang basket at ang mga taga-Mansalay ay napatser ng malakas nang masaksihan iyon. Andrew at Terence, huwag kayong matakot sa mga iyan. Isipin na lang ninyo sina Kuya Gerald at Ricky ninyo.
Kayo ang dahilan para makapagpahinga sila, kaya gamitin ninyo ng ayos ang pagkakataong ito, wika ni Marlon. Nagdesisyon na nga siyang magsalita para lumakas ang loob ng dalawang magkaibigang ito. Hindi na niya inisip si Dwayne dahil alam niyang iba ang experience nito kumpara sa dalawa. Andrew, ilang taon ka na sa OMPL, hindi ka na bago rito, wika pa nga ni Marlon at napakuyom naman ng kamao si Salome. Tama raw ang kanyang kuya Marlon. Dito nga ay napatingin siya sa crowd na nasa likuran ng kanilang bench. Dito ay may hinanap siya at umasang makikita ito. Sana nanonood ka. Kailangan ko ng inspirasyon, sabi nga sa sarili ni Andrew at nang makita niya ang isang babaeng nakasuot ng black ay kumabog bigla ang kanyang dibdib dahil nakita niya si Leah. Nanonood ito. Okay na ako Kuya Marlon, sorry. Mabilis na wika ni Andrew. At si Terence ay napangiti na lang sa sinabi ng kanyang kaibigan. Huminga naman ng malalim si Francisco. Kalma lang Terence, sabi nga niya sa sarili. Ayos yan, huwag kayo mag-alalang dalawa. Babak-upan ko kayo, sabi pa nga ni Marlon at ginulo pa nga niya ang buhok ng dalawa pagkatapos. Napangiti naman si Trey sa mga sinabi nito at napatingin siya kay Kumar na mag-i-inbound na ng bola. Sinambot nga ni Romeo ang bola at itinawid sa side nila. Isang mabilis na pagkat naman sa depensa ng Mansalay ang biglang ginawa ni Marcos. Dito na nga mabilis na ibinato ni Baltasar ang bola sa sahig at isang bounce pass ang kanyang ginawa. Sinambot ito ni Jake na bumigla ng sidestep sa harapan ni Punsalan. Nilampasan ito ni Marcos at pagtalon niya sa basket ay iniiwas niya ang bola mula sa dumipensang si Magbuo. Okay na sana ang reverse layup na iyon, kaso naabutan pa rin ito ni Magbuo at nabutaan niya iyon na ikinahinto ng ingay ng mga fangirls ni Marcos. Tumapon ang bola palabas at sa kasamaang palad ay tumama pa ito sa hita ni Jake na naging dahilan upang sa Mansalay mapunta ang possession. Pagkasambot nga ni Andrew sa bola ay mabilis niyang ipinasa ito kay Dwayne. Pagdating nila sa kanilang side ay ibinalik uli ito ni Alcoba at dito nga ay mabilis namang nagbigay ng screen si Magbuo kay Francisco. Mabilis na ipinasa ni Andrew ang bola rito at sa paghabol ni Baltasar sa pasa niya ay doon na nga siya tumalon para magpakawala ng tres. Isang fake pass lang ang ginawa ni Andrew at napabalik si Romeo para tumalon at si Trey naman ay lumitaw para butaan si Salome. Pero hindi nagpakawala ng tres si Andrew dahil isang pasa na talaga papunta kay Terence ang kanyang ginawa at doon na nga nagwala ang crowd para sa Mansalay dahil pumasok iyon sa basket.
Ayos! Bulalas nga ng dalawang magtropa na nag-apiran pa. Napangiti naman ng mga players sa bench ng Mansalay dahil sa pinapakita ng mga teens nilang players. 59-60 nga ang score at nagawa na ngang lumamang ng Mansalay na naging dahilan upang papasukin ni Mover si Bon at Baron kapalit ni Troy at Jake. Masyado kayong mabait sa mga bata, sabi agad ni Baron sa mga players na sinalubong niya. Napatango na nga lang si Jake at napangiti naman ng pilit si Troy. Sa pagbalik nga ng bola sa side ng Calapan ay napatayo ang mga manonood nang umatake si Baron sa basket at dumakdak. Isang highlight play na sana iyon para sa Calapan, kaso napunta sa Mansalay ang highlight nang pigilan siya ni Marlon Magbuo. Tumapon ng bola at bumagsak si Baron sa harapan ni Magbuo na nakakuyom ang kamao. Si Mover nga ay napakuyom din dahil hindi siya makapaniwalang mapipigilan ng sentro ng Mansalay si Baron sa high-flying dunk nito. Kumawala nga rin ang malakas na cheer ng mga taga-Mansalay at nang bumalik sa posesyon ng Calapan ng bola ay nagpakawala naman si Von ng isang mid-range shot. Kaso nabigla naman siya sa taas ng talon ni Alcoba na naging dahilan upang magmintis iyon. Si Mover ay napaseryoso na lang dahil na box out ni Magbuo si Kumar at ito ang nakakuha ng rebound. Si Trey nga ay inagaw pa ang bola mula kay Marlon kaso nabigo ito dahil sa higpit ng kapit nito sa bola. Ibinato nga rin agad ni Marlon ang bola sa side nila at doon na nga napasigaw si Mover dahil sina Alcoba at Salome ay gumagawa na ng fast break run. Si Andrew ang sumalo sa bola at nagdilim ang paningin niya nang lampasan siya ni Aldaba. Dito na nga siya bumigla ng hinto at doon na rin niya isinunod ang isang bounce pass papunta sa lumampas na si Alcoba. Hindi na nga iyon isang fake move at si Bon ay napahakbang agad para habulin ang sumambot sa bola. Tumalon nga si Dwayne Alcoba at sinabayan siya sa ere ni Von Aldaba. Dito na nga napatayo ang mga manonood dahil yumanig ang board. Nang idakdak ng player na may numero 15 ang jersey ang bola niyang hawak gamit ang dalawang kamay. Sumilbato rin ang referee at kasabay nito ay ang paglagapak ni Von Aldaba dahil nabigo siyang pigilan ng batang iyon na walang takot siyang pinosterized sa harapan ng home crowd. Basket counted! Bulalas ng referee at sa paglapag ni Dwayne Alcoba ay nag-thumbs up na lang siya kay Andrew at iniwanang nakabulagta ang player ng Calapan na sumabay sa kanya. Si Ricky naman ay napakuyom ng kamao sa ginawa ni Alcoba. Makikita sa mga mata niya ang tuwa nang makita iyon. Napailing nga siya at napahinga ng malalim. Bakit ko pa ba iisipin ang bagay na iyon? Kung ayaw nila sa akin, ay hindi naman ito ako mapipigilang maglaro ng basketball. May ibang nag-o-offer sa akin kaya hindi na rin masama kung tatanggapin ko iyon.
Ang intensidad ng larong pinapakita ng second unit ng Black Knights ang nagbigay ng ngiti sa labi ni Ricky at sinisiguro niyang sa pagpasok muli niya mamaya sa game ay ipapakita niya kung paano maglaro ang isang Mendez na walang kinatatakutan. Dahil sa pagbagsak ni Aldaba ay napahinto ang game pansamantala dahil mukhang na-injured ito sa nangyaring iyon na kinaseryoso ni Mover. Si Baron nga ay hindi rin makapaniwala sa ginawa ng Alcoba na iyon. May dugong foreigner ang isang iyan at mukhang eksperyensado ang batang iyan. Seryosong winika nga ni Tristan kay Mover. Matapos ngang mailabas si Von ng medical staff ng Calapan, ay bumalik na rin agad sa normal ang mga manlalaro ng Calapan. Kasama raw ito sa game at dito na nga muling inihanda ni Mover ang kanyang sarili para pumasok sa game. Humanda na kayo Ricky at Gerald, maglalaro na si Mover Flores. Yes coach, sagot nga ni Gerald at seryosong tingin naman sa loob ng court ang makikita kay Mendez. Sa game ko na lang ibubuhos ang sama ng loob sa kanila sa pamamagitan ng wika naman ni Mendez sa sarili na inayos muna sandali ang sintas ng kanyang sapatos. Paglampaso sa team ni Sir Mover.